Ayan, ito na po yung uh, putahe ng ina mo ni Lakay. Ayan. Dinengdeng. Ito po ay uh, bunga ng malunggay. Ayan, saluyot, uh, laman ng kamoteng baging at sinahugan po ng kuros. Ayan. So ito po yung uh, uh, almusal aabot ng tanghalian ng magsing-irog. Ayan. Ito po ay uh, galing sa kapitbahay, ay <laughs> sa aking kaibigan. Ayan, talaga naman. Uh, pag pinagpapala ay talaga may gulay-gulay lang kayo niyan. Ayan, kaya uh, halina't pagulay-gulay lang uh, para mabawasan ang kolesterol at taba. Ayan. Kaya halina't tikman ng mga lutuin ni Lakay sa putahe ng ina mo. Ayan. So muli, magandang umaga at naway pagpalain tayo ng Maykapal. Bye-bye!